So mayroon tayong viewers dito, bakit ganun idol? Yung sa akin sumasabay yung effects sa sound, kaya ang pangit ng sound. Pag tinanggal ko naman ng effects, pangit yung microphone. So dahil dito yan idol, ano? Halimbawa naka-Bluetooth kayo idol. So dahil dito yan sa effects. Kapag yung ating Bluetooth mga idol, nakakonect tayo sa ating Bluetooth, tapos itong effects natin ay nakaangat po yan, apektado talaga yan dito idol. Kaya itong effects na dapat idol, ginagamit lang natin ito kapag mayroon tayong uh, microphone. So halimbawa, kung ang iyong channel five ay sa microphone, saka nyo na lang iangat ito, itong effects ng channel five para dito sa effects ng ating microphone. Pero kung ang inyong music mga idol nandito sa channel four, dapat yung effects ng channel four nakababa po yan, hindi po naka-volume. Kahit konti lang yan, apektado talaga ng delay at saka repeat dahil dito sa ating uh, main F-send. Basta nakaangat yan o naka-volume yan, kahit konti lang dito sa ating sound, talagang apektado yan. So kaya ang gagawin natin dyan idol, kung kailan lang tayo gagamit ng microphone, saka lang natin iangat itong F-send. So lahat naman ng channel dyan idol ay mayroong effects ano, bawat channel po yan, mayroon yan ano. So kahit ilang channel yung ating mixer, mayroon yan. So ang purpose niyan, bawat channel may control ng ating effects. So kung kailan tayo gagamit ng microphone, saka lang natin i-volume ito.